Hi, Mami Miming. Hi. Hi, Shadow. Say meow to my vlog. Yung mga pusa ko pala. Yung anak ng pusa ko ni Mami Miming ay tatlo. So, apat na sila ngayon. At ito ang bagong karagdagan sa pamilya. Stray lang to eh. Pinag-iinitan kasi dito sa subdivision. Kasi tinatangay nila yung sapatos, yung tsinelas ng mga kapitbahay. Ayan. Kaya nilabas ko yung cage ko dito sa labas. At medyo may sakit sila sa balat. Hindi ko sila pwedeng pagsamahin sa loob ng mga nauna. Kasi wala pang vaccine. Magkakahawa-hawa sila. Malaking problema. Medyo masilan din yung balat talaga nila, yung mga allergy. Kasi syempre, sa basurahan kumakain. Pero mababait sila ha. Nung friend na kami, kasi pinapakain ko. At pag may nabili akong treats, binibigyan ko sila. May sinasalubong ako nito eh. Pag uwi ko, galing ng Maynila. Pagdating ko dito, sinasalubong ako. Pati ang mga pusa ko, sinasalubong ako niyan. Pagdating ko, nandyan na sila sa gate, char. Ayan oh. Tapos, one time na hindi pa sila dito, bumili ako doon sa kabilang highway. Abay, sumama sa akin. Hanggang sa makauwi ako, kasama ko sila. And then, pag nakikita ako lumabas, gustong sumama. Binabato ko na nga lang na hindi naman tinatamaan para hindi lang makasama eh. So, ano na sila, palagay na kami. Kaya na-cage ko sila. Binuhat ko silang dalawa para i-cage dito. Pero dahil hindi sila sanay na naka-cage, yung mga time na gusto nilang lumabas, lalo na pag may nakikita silang lalaking dog na dumadaan. At ito, pinangalanan ko yan siya na si April. Hi, April! At itong isa, hindi ko na pinalitan ng pangalan na Maya. Maya! Pareho silang babae. Hindi ko alam kung buntis na si April kasi sabi ng isang kapitbahay ko na ano na daw to eh. Natusok ng lalaki.
Ano ba problema mo? Ba't ang ingay? Ha? Anong problema? Ha? Ikaw din, Ate Storm, ano? Ah, gusto mong awayin ito si Maya at si Avery? Ay, huwag mabuksan ng pin- pinabuksan ng bintana. Uy! Sa loob. Marunong ka na, ha? Oh, ito yung bruha. Mm, mm, yan. Lagi nang-aaway. At ito din, ito, yan, silang dalawa. Mm. Kawawa yung sisay sa kanilang dalawa pag kinakagat, oh. Mm, mm, mm. At ito naman, mapang-asar kay Brainy. Diyos ko. At ang Brainy naman ay pikon. Talagang awayin yung kapatid na gusto lang makipag-play. Ang pikon. O galing matandang dalaga. Shh, ano? Anong gagawin mo sa pusa? Ha? Anong gagawin? <laughs> Araw, araw.